Hello guys! Andito na naman ako ngayon para mag-share ako sa inyo guys. Bale, ang isi-share ko na naman ngayon sa inyo guys, yung mga nagtatanong sa akin kung ano ang bertud ng hiyas ng langgam or mutya ng langgam. Yan guys, ang ibig kong sabihin ha. Hiyas ng langgam or mutya ng langgam, ano ang bertud nito or kakayahan or kapangyarihan na pwedeng dalhin sa atin kung sino man yung may hawak ng hiyas ng langgam or mutya ng langgam. Yan guys ang ibig kong sabihin. Ang hiyas ng langgam guys, ang hiyas ng langgam o mutya ng langgam na yan guys, ay napakaganda guys ng bertud nito. Yan guys, napakaganda ng bertud niya or kakayahan niya na kumbaga tinataglay niya, ha, tinataglay kung sino man yung may hawak sa kanya or meron ng mga hiyas ng langgam or mutya ng langgam na yan. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kumbaga, napakaganda nito unang-una guys. Ha, napakaganda. Dahil marami guys ang ano guys, mga lumalapit sa akin sa mga ganitong mga bagay ha. Protection ha. Protection pagdating guys sa mga ano guys, mga kumbaga protektado. Halimbawa meron ako nito. Protektado ang isang tao na may hawak nito pagdating sa mga kulam, barang. Yan guys ha. Kumbaga usong-uso yan ngayon guys dahil may mga umaano din sa akin na mga ganyan na mga nagsukikwento sa akin na gusto nila ipabarang, ganito, ganyan, ipakulam. Yan guys, kaya kumbaga mag-ingat tayo lagi. Yan guys ang ibig kong sabihin kasi minsan ang galit guys ng isang tao kapag hindi na kayang pigilan, nakakagawa na sila ng mga bagay na hindi maganda kagaya ng kulam or barang. Yan guys ang ibig kong sabihin, pinaliwanag ko na sa inyo kung ano guys yung ano guys, kung anong mangyayari sa'yo pag nakulam ka or anong mangyayari sa'yo pag nabarang ka. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kumbaga napakaganda nito kasi kumbaga hindi ka guys tatalaban ng mga ganyan na mga kulam barang. Yan guys. Alam nyo sa totoo lang ha, hindi lang yung sabihin na may galit yung isang tao sa'yo. Ganito, ganyan, galit. Yan guys, ang iba, ipapakulam na ipapabarang ang isang tao dahil lang guys sa inggit. Dahil lang sa inggit ha, yan guys, inggit. Minsan nagkasagutan lang ng konti, ipatira na kaagad. Maliliit na bagay, kumbaga nakakaisip kaagad sila ng ipakulam o ipabarang dahil guys gusto nila makaganti. Yan guys, at sa mga tao naman na mga gusto magpakulam o magpabarang, huwag kayo gagawa ng ganyan guys, kumbaga ipasa Diyos nyo na lang dahil si God guys ay Kumbaga malaking kasalanan yan guys sa inyo. Yung magpakulam or magpabarang. Ayan ha, pinapaliwanag ko ang mga nakukulam, nababarang, maglagay ng protection at yung mga magpapakulam o magpapabarang dahil marami akong kakilala guys na mga nagpagawa guys na inabutan ito ng kamalasan, yung mga bagay na mga ganyan, inabutan ng kamalasan sa buhay, yung iba namatay, yung iba na aksidente, inabutan ng kamalasan sa financial. Yan guys, basta inabutan ng kamalasan sa buhay. Yan guys, kaya hindi maganda ang magpabarang o magpakulam. Ritual, okay lang yan, medyo magaan pa yan. Hindi naman yung kasalanan. Pero pagdating sa barang o kulam guys, napakalaking kasalanan yan. Yan guys, ang ibig kong sabihin. Tapos ngayon, kumbaga napakaganda nito. Tapos napakaganda din nito guys, ng hiyas ng langgam na to. Napakaganda pagdating sa swerte. Napakaganda guys. Kumbaga, ang dala nito guys ay swerte sa hanap buhay. Sa hanap buhay ha. Kapag may hanap buhay ka, kumbaga magdadala ng swerte ang mutya na yan. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kasi subok na subok ko na yan guys. Marami din guys ang lumapit sa akin na kumbaga talagang nasubukan nila na talagang totoo ang mga mutya na yan. Marami siguro sa 100%, mga nasa 90% ang gumaan ang buhay na mga lumapit sa akin. 90% gumaan ang buhay, ang iba swinerte. Tapos ngayon, yung iba medyo mabagal lang ang pag-ano ng swerte nila. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kumbaga napakaganda nito guys sa hanap buhay, anumang negosyo mo. Tapos maganda rin ito guys sa ano, pagdating sa trabaho. May mga kakilala ako guys na lumapit sa akin dati guys na as in down ang trabaho nila noon. Lumapit nga eh kasi gusto swertehin. Down ang trabaho nila noon, tapos ngayon talagang gumaan ang gumaan, kumbaga hanggang sa nakaano sila ng mas magandang trabaho, mas magandang sweldo. Yan guys, marami guys, hindi ko na iisa-isahin kasi masyadong marami guys. Kumbaga magbibigay ako sa inyo ng kwento tungkol dyan sa bagay na yan. Maraming marami na. Yan guys, swerte sa hanap buhay, swerte sa trabaho. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos kumbaga ito guys ay nagbibigay ng magandang aura sa isang tao. Yan guys ha, sa isang tao. Aura, halimbawa lang ikaw, ang sinasabi kong aura, ha, kumbaga may mga tao kasi guys na malakas ang aura, iba-iba kasi ang ibig sabihin ng aura. May mga aura na sabihin ang kagandahan mo or yung aura ng mukha mo or ano mo, para bang kakaiba. Yan guys, halimbawa lang, kunyari lang, lagi ko pinapaliwanag sa inyo yung aura na yan.
Na kumbaga, halimbawa lang may katabi ka na mas maganda, kunyari lang ha, may katabi ako na mas maganda sa akin, mas bata sa akin, mas sexy sa akin, kumbaga talagang maganda, pero sa mata ng tao, kapag meron ka nito, halimbawa ako meron nito, siya wala, mas magiging attractive ako sa mata ng tao kaysa sa kanya. Yan guys, kumbaga napakaganda nito. Kaya kumbaga pansinin ka. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos ito din guys ay napakagandang protection pagdating sa mga bad spirit. Ha, sinabi ko na sa inyo yung mga bad spirit na yan or mga masamang elemento na yan or spirit, yan guys ay nagdadala ng kamalasan sa buhay. Ha, may lumapit sa akin guys na taga-Amerika guys. Talagang kumbaga talagang sinusundan siya guys ng ano na yan guys, yung espiritu na masama. Yan guys ang ibig kong sabihin. Basta marami marami kasi guys ang lumalapit sa akin eh. Yan guys, kumbaga ipapaliwanag ko na lang, hindi na ako magbibigay ng mga kwento-kwento sa mga ano ha. Tapos kumbaga ito guys ay nagdadala ng mga ano, kapag bad spirit guys, nalalapitan ka or meron sa loob ng bahay nyo mga masamang elemento, yan guys ang sinasabi ko sa inyo na ang ibibigay niyan sa inyo ay mga negatibo. Halimbawa lang, kamalasan sa financial, problema sa financial, ano, malas sa pamilya, para bang broken lagi, lagi magulo sa loob ng bahay. Yan guys, tapos may sakit. Yan guys, tuwang-tuwa sila niyan kapag ganyan ang nangyayari sa inyo. Sila ang nagbibigay eh. Yan, kaya hindi maganda guys yung sa loob ng bahay guys ay may mga masamang elemento or espiritu dahil yan guys ay magdadala ng kamalasan sa inyo kumpara doon guys sa mababait na elemento, mababait na espiritu kagaya ko is ang dala nila sa akin ay swerte sa hanap buhay. Yan guys ang ibig kong sabihin, talagang walang mga sakit-sakit na yan. Yan guys, kumbaga napakaganda guys. Yan, maganda ito guys eh, kumbaga sa loob ng bahay. Siyempre, ilalagay sa bulsa or dyan sa loob ng bahay. Kasi ako guys, napakarami na guys ng mga pampaswerte ko. Nasa loob ng bahay, nasa bag ko, meron ako sa bulsa. Yan guys, meron ako lagi sa katawan ko, nakasiksik yan na kung saan-saan. Yan guys, ang ibig kong sabihin kaya kumbaga napakaganda ng hiyas ng langgam na yan. Yan ang ibig kong sabihin, napakaganda. Tapos, para bang ano pa ito guys, eh, yung para bang magkakaroon ka ng bakod. Para bang protektado ka. Ayun guys, ang ibig kong sabihin. Protektado ka sa anumang mga ano yan guys. Kahit na ano pa yan guys na mga gawa ng mga black magic or mga itim na mahika. Yan guys, protektado ka yan. Kumbaga napakaganda ng hiyas ng langgam na yan, ha. Napakaganda kumbaga sa mga tigal po na yan. Kasi ako guys, na-experience ko yan lahat guys. Yung mga ganyan na mga bagay na natitigal po ako noon. Yan guys, yung hindi ka makagalaw na parang sigaw ka na ng sigaw, akala mo may boses na lumalabas sa'yo, yung pala wala. Parang akala mo tumatakbo ka na pero hindi ka nakakagalaw. Yan guys, may mga, pero ang nagtigal po sa akin nun guys, aswang. Yan guys, pero may mga tao din guys na may kakayahan pagdating sa tigal po. Hayong magagaling sa ano yung mga antingira, antingiro na yan, ang mga gumagamit ng orasyon. Yan guys, kaso ang paggamit na guys ng tigal po ay hindi maganda ha. Kasalanan yan, ginagamit na ang kapangyarihan ng kaliwa. Yan guys, ang ibig kong sabihin. Kumbaga bakod, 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 parang protektado ka. Ha, bakod ang sinasabi ko, protektado ka. Yan guys, ang ibig kong sabihin. Kaya kumbaga napakaganda nito. Tapos ito guys ay napakaganda na kumbaga ibabad siya lagi sa tubig ha, sa tubig, ibabad sa tubig, tapos painitan nyo every Tuesday and Friday. Yan guys, ilagay ito sa baso, yung baso na kristal. Tapos ngayon, painitan nyo every Tuesday and Friday. Kahit na anong gamit nyo yan, kahit na anong mutya. Kung may araw guys sa ano nyo guys, sa sumasagap ang bahay nyo ng araw, yan guys, painitan every Tuesday and Friday. Para lumakas sila. Dahil sila guys ay mga galing sa kalikasan. Ang araw guys ay nagbibigay yan ng enerhiya sa mga gamit natin. Kahit guys sa tao guys, ang araw ay nagbibigay ng enerhiya sa atin basta magpainit kayo yung maagang maaga, yung pagsikat lang ng araw, ha. Yung may mga sakit dyan, magpainit kayo. Yan guys, kahit 30 minutes. Yan guys, ang ibig kong sabihin. Ganon din guys, yung mga mutya nyo, kahit na ano pa yan. Painitan, tapos ngayon guys, ano pa? Kailangan alagaan nyo yan guys sa dasal ha. Kailangan alagaan sa dasal. Paano dadasalan ang ano na to? Ha, ang hiyas ng langgam na yan. Alagaan lang sa dasal ng isang Our Father, isang Hail Mary, isang Apostles' Creed. Hawakan ng kanan na kamay, tapos ngayon, hawakan ng kanan na kamay, ano? Tapos ngayon, ano ang gagawin mo? Ha? Siyempre, sinabi ko sa inyo, kapag magdarasal kayo, lagi nakaharap sa silangan. Kahit hindi nyo nakikita ang araw, basta sa silangan kayo nakaharap, kasi ganun ako guys, ha? Para maging epektibo lahat ng mga gamit nyo o mutya o kahit na ano pang pampaswerte. Humarap sa silangan, hawakan, ha, kapag marami, dalawang kamay, pero kung marami, ilapag nyo lang yan sa misa, tapos nakaharap kayo sa silangan. Every Tuesday and Friday yan.
Pagkatapos nyo ng isang Our Father, isang Hail Mary, isang Apostles' Creed, ha, lahat ng gamit nyo yan, kahit na anong gamit nyo yan, ha, magkaroon kayo ng kahilingan. Yung hiling ha, hiling. Ano man ang kahilingan nyo, kasi ako ganun. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos ngayon guys, banggitin nyo ang Nignimi Jesus ng 3 bisis. Sator, Aripo, Tenet, Opera Rotas ng 3 bisis. Basta tandaan nyo, pag magdasal kayo, kailangan taimtim guys yung mga ginagawa nyo. Tao sa puso ang mga ginagawa nyo ha, hindi yung dasal ng dasal, ang utak nyo lumilipad ha. Kailangan nakakonsentrate kayo kasi ilang minuto lang naman yan na pagdarasal. Hindi yung nagdarasal kayo, ang utak nyo lumilipad sa mga jowa nyo, sa mga ano nyo, kung sino-sino, mga kaibigan nyo, ha, o kahit na ano pa yan, huwag nyo guguluhin ang utak nyo kapag nagdarasal kayo. Dapat nakakonsentrate kayo sa Diyos Ama. Yan guys, kasi ganun ang ginagawa ko. Kaya kumbaga sa mga prayers ko, napaka-epektibo. Sa mga pampaswerte ko, napaka-epektibo kasi marunong ako mag-alaga ng gamit. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos ngayon, kapag ikaw ay nagtatrabaho, ano, tutuya na ako ng laway sa kakadaldal ko. Kapag kayo guys ay nagtatrabaho, ang ano nyo guys, ang hiyas ng langgam na yan guys ay ilagay nyo lagi sa wallet nyo or sa bag. Yan guys. Kapag kayo naman ay may negosyo or business, ilagay nyo ang hiyas ng langgam na yan guys sa lalagyan ng pera. Yan guys. Para maganda. Kumbaga para mas epektibo siya. Kaya kumbaga alagaan nyo talaga. Samahan din ng magandang pag-uugali guys ha. Lagi ko yung sinasabi sa inyo na kung gusto nyo swertehin kayo, samahan nyo ng magandang pag-uugali. Yan guys ang ibig kong sabihin, kumbaga napakaganda nito guys. Ha, tapos ang ano mo nito guys, ito guys ay kumbaga nagbibigay din ito ng ano, yung para bang ang ano mo guys ay para bang kagalang-galang ka, para bang igagalang ka ng tao. Yan guys ang ibig kong sabihin. Para bang yung aura mo ay para bang kagalang-galang, kumbaga igagalang ka ng mga tao na nakapaligid sa'yo. Kasi may mga tao kasi guys, di ba na ang ginagalang lang nila guys ay ano guys, kumbaga yung mga tao lang na medyo maayos yung buhay, may mga pera, mayaman, yan guys, yung iba. Pero yung iba naman, marunong gumalang kahit mahirap lang yung tao. Ito guys, kahit mahirap ka guys, kumbaga ikaw ay magiging kagalang-galang, para bang igagalang ka, irerespeto ka ng mga tao na nakapaligid sa'yo. Kumbaga napakaganda guys ng ano guys, ng Hiyas ng langgam na yan ay napakagandang alagaan kasi ang dami-dami niyang dala na kakayahan or kapangyarihan. Tapos guys, kapag meron ka nito ay magiging malawak ang pangunawa mo. Di ba may mga tao guys na ano na may mga tao na minsan aburido, yung para bang makitid ang utak nila. May kilala akong ganyan guys, na kunting bagay lang, aburido na, makitid ang utak. Yan guys, ang ibig kong sabihin, kapag meron kayo nito, ay para bang ang pangunawa nyo ay magiging malawak, hindi magiging mainitin ang ulo nyo. Baka yung sa pagiging mainitin ang ulo nyo, atakihin pa kayo ng high blood nyo o malido pa kayo. Kaya bawas-bawasan <laughs> natin guys yung pagiging aburido natin ha. Kailangan lagi lang tayo kalma, huwag mainit ang ulo. Yan guys, kumbaga napakaganda guys ng hiyas ng langgam na yan. Yan guys ang ibig kong sabihin, kumbaga napakaganda ng bertud niya dahil hindi lang swerte ang dala, ha, protection pa. Yan guys, kasi ako guys, kumbaga talagang subok ko yan guys eh. Subok ko yan kasi alam nyo naman yung buhay ko dati, di ba? Alam nyo ang buhay ko dati na talagang as in walang-wala din ako, di ba? Nag-umpisa talaga ako sa wala. Yan guys. Yan, pinasok ko din guys yung mga pampaswerte. Basta samahan nyo lang, kumbaga talagang mag-focus kayo pagdating sa ano, pagdarasal talaga. Wag na wag nyo kakalimutan, alagaan yan. Maging positibo kayo, yan ang lagi kong sinasabi sa inyo, na ang utak nyo ay dapat laging positibo. Tapos, iwasan nyo guys yung mga tao na mga negatibo. Dahil yan guys ay mahahawa ka, malas ang mga dala na yan, mga dala ng mga yan. Kaya maging positibo kayo sa utak, tapos sa ano talagang umiwas kayo sa mga tao na mga hindi magaganda ang ugali. Yan guys, samahan nyo ng dasal, sipag at tiyaga. Kasi ako alam nyo, kahit pagod na pagod na ako, talagang hindi ako sumusuko. Ganun ako guys, ha? Kumbaga ganun talaga ako. Tapos yung mga pampaswerte ko talagang alagang-alaga ko yan. Every Tuesday and Friday talagang hindi ko yan kinakalimutan sila. Yun guys, kumbaga yan na kahit na araw-araw guys, may mga ginagawa ako guys na mga bagay, na mga ritual, para swertehin ako. Yung kung ano-ano guys na mga ginagawa ko para lang pasukin ako ng blessings. Yan guys. Lahat naman yan guys ay na-share ko sa inyo guys sa YouTube. Lahat yan guys. Kasi talagang lahat ng mga sekreto ko kung bakit ako swinerte ay isinishare ko naman dyan lahat guys. Ha? Yan lang guys. Ha? Basta guys, yung ano ko, yung Facebook ko, kung ano yung pangalan ko dito sa YouTube, yun din guys ang pangalan ko guys sa Facebook ha. Kasi guys, alam nyo may mga gumagamit kasi guys ng video ko, kaya bihira ako guys mag-vlog. Yan lang guys. Ha? Thank you guys. I love you all.